Kasama lagi si Attorney <laughs> sa podcast natin, di ba?
Oo.
Marami matututunan mga Pinoy. Pero siyempre, as a guest, siyempre, di naman natin pwedeng
Hmm.
abalahin lagi si Attorney dahil busy nga siya, di ba?
Oo, sobrang busy niya.
Pero if there's a time, di ba?
Oo.
Who knows?
Swerte nga tayo, nandito siya <laughs> ngayon sa mother.
Yun nga, di ba? Pero like, ang dami natin natutunan, lalo na sa mga ganitong immigration, especially immigration expert si attorney.
Ayan.
So, makakatulong sa mga Pinoy.
May isa pa ako followers, Kuya Jerome.
Oh, dahil mo naman follower, buti ka pa, may followers.
Oo, followers.
Kaya nga eh.
<laughs> Natin o followers mo lang?
Ito, followers ng Buhay Ireland. Ayan.
Ayun, okay.
Followers first tayo dito sa mga question nila.
Okay, siyempre.
Pwede na bang kunin yung mga jowa nila, gano'n? Girlfriend, girlfriend.
Jowa lang or asawa?
Oh, girlfriend, girlfriend.
Jowa, hindi asawa, hindi ano, fiancé, jowa.
Hindi asawa, girlfriend.
Girlfriend talaga.
Ah, girlfriend.
Okay, hindi sila kasal, okay.
Mm.
Depende. Walang ibang way na sagutin yan. Depende kasi una sa lahat, anong klaseng relationship meron kayo? Kung kunwari, jowa-jowa lang talaga.
Girlfriend, girlfriend.
Nakilala mo siya nung nagbakasyon ka sa Pilipinas, ganun.
Boyfriend.
Yeah.
Mahirap.
Mahihirapan ka. Kasi sa ganong klaseng sitwasyon, depende yun sa status mo dito sa Ireland.